At yan po ang ninanais ng Marcos Jr. muli. Ngayong sila'y nasa pwesto na uli sa pamamagitan ng pambubudol, binudol si Inday Sara, binudol ako, binudol ang mga Pilipino sa buong akala natin na dahil hindi naman kasalanan ng anak ang kasalanan ng ama, akala natin, e babaguhin ang imahe ng Marcos dictatorship. Nagkamali po tayo dahil inuulit ang kasaysayan. Unang-una, ang panunupil sa karapatang pantao, sa karapatang ng malayang pananalita, SMNI at mga vloggers. Ano pa ba ang kinakailangan ninyo? Pangalawa, meron ang Kongreso pero sunod-sunuran naman sa kanyang pinsang buo. Saan ka nakakita dyan? Wala talaga pagkakaiba, no? Dahil mukhang ang Marcos, Romualdez at Araneta nadagdagan lang ng isa pang kampo, isang pamilya pa ang namumuno, no? At saka siyempre, ayan, ang mga kaibigan nila, ang lantarang nakikinabang, smuggling at mga monopoliya. Lalong-lalo na sa pag-angkat ng mga kinakain natin dahil ang Pilipinas sa ilalim nila, wala nang ginawa kundi mag-import na mag-import. Huwag niyo po kakalimutan yan, ha? Kasalanan din yan ni Marcos Jr. 2 taon siyang nagpilit na siya magiging kalihim ng Department of Agriculture. Ano nangyari? Wala na ata tayong sapat na pinoproduce para sa ating pagkain. Lahat binibili na natin sa ating mga karatig bansa. At hindi lang po yan, no? Hindi na nga sapat ang ating production, eh lantaran pa ang smuggling, dahilan para lalo pang naghihirap muli ang ating mga kababayan.